Narito ang talumpating nagdaragdag ng kaalaman sa inyo. Ito ay isang hamon na kinahaharap ng mga magulang at mga estudyante. Kapwa ko mga estudyante, tayo ay may pagkakataon na magkaroon ng magandang buhay. Ngunit bakit pa rin mayroong mga estudyanteng nalulong sa bisyo? Mga estudyanteng humihingi ng baon sa kanilang mga magulang, pero hindi nila ito ginagamit sa kanilang pag-aaral. Sa halip nito ay ginagamit nila sa kanilang pagbibisyo. Hindi man lang nila naiisip kung saan kinukuha ang perang ginagamit nila. Tayo ay may pagkakataon na makapag-aral ng mabuti, kaya huwag natin sasayangin ito. Isipin na lang natin na ang perang binibigay ng ating mga magulang ay pinaghihirapan nila para sa atin. Alam niyo din ba na merong mga kabataan hindi nakakapag-aral dahil sa kakulangan ng pera? Sila ay nagtatrabaho na lamang para makakain sa kanilang pang-araw-araw. Kaya baguhin natin ang ating sarili bago pa huli ang lahat. Huwag nating hintayin na tayo ay malulong ng lubusan. Bigyan natin ng halaga ang ating mga magulang na nagpapaaral para sa atin. Dahil hindi lahat ng oras ay nandyan sila para tayo ay gabayan. Napakaiksi ang buhay ng isang tao para sayangin ito sa masamang bisyo. Kaya baguhin natin ito habang hindi pa huli ang lahat.
Amen.